Good morning, Kaberks. May mga nagtatanong sa inyo kung meron ba akong kakilala dito sa mga kapitbahay ko, maski isa lang. Yung kasama ko dito sa basement, yung nakatira dyan sa basement, yan, kakilala ko yan. Si Basta, ayoko sabihin yung pangalan niya. Kilala ko siya. Yung kapitbahay namin na magandang bahay dyan, wala akong alam tungkol sa kanila. Yung kapitbahay namin dito sa kabila, wala rin akong alam. Sa mga tao dyan sa harap ng bahay, wala rin tayong kilala dyan, maski isa. Dito sa Canada, hindi kasi uso dito yung mga tambay-tambay, yung pupunta ka sa mga bahay-bahay, hindi uso yun. Pag nagluto ako, maramihan ako magluto, hindi ka pwede magbigay ng pagkain sa kapitbahay kasi mamaya may mga allergy sila, madidemanda ka pa, di ba? Ganon dito. So, kanya-kanya ang buhay dito sa Canada. Maski kapitbahay mo, hindi mo talaga kilala. Hindi kagaya sa Pilipinas, lalo na sa probinsya, lalo na sa amin sa Bataan. Mula sa bahay mo hanggang kabilang dulo ng kanto, hanggang kabilang bayan, hanggang kabilang baryo, magkakilala kayo. Yun yung pagkakaiba ng Canada sa ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Doon sa Pilipinas, bonding between kapitbahay at saka mga kamag-anak. Minsan mga kamag-anak mo, kapitbahay mo rin eh. So talagang halos magkakilala kayong lahat. Pero dito, ganda ng bahay ng kapitbahay ko. Ganda rin ng bahay nung sa harap ko, ginagawa. Pero dito, wala. Hindi kayo magkakakilala. Tahimik. Tuloy-tuloy lang yung buhay. Trabaho bahay, trabaho bahay lang mga tao dito eh. Ang pinaka-rest lang ng mga tao dito, pagka walang pasok, pupunta ng mag-out of town, magpo- magka-camping, magfi-fishing, magbi-beach. Madalang lang sa mga Canadian yung magpupunta sa mall. Hindi kagaya ng mga Asian, makikita mo ang mga Asian, Indiano or Pilipino nasa mall. Pero ang mga Canadian, iba, gusto nila nature. Nag-hiking, nagba, nagbabike, nagbo-boat. Yun yung mga gusto nila. Medyo expensive, pero mas expensive din yung mga ginagawa ng mga Asian, ng mga Pinoy kasi nasa mall. So, madalas, pag nagpupunta kami ng mall ni Angelo, pag uwi namin, may mga bit-bit na kami. So, hindi natin makontrol na pag may nakita tayong sale, bibili tayo. Pero pagka nasa out of town, nagfi-fishing, nag-hiking, nagka-camping, nagpi-picnic, medyo mas matipid. At saka mas maganda ang bonding. Kaya yun yung ginagawa ng mga Canadian. Which is mas marami silang memories na nagagawa. Yun lang ang ma-share ko sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.